Magandang araw mga bata! Ako si Ate Bea, isang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library na nagmula sa A R C Technological Institute Education System Incorporated. At narito ako para magbahagi ng isang kwento. Pero bago ako magsimula, pwede bang tumingin kayo sa inyong paligid? Malinis ba ito at kaya-ayang tirahan? Kung ganon, pakinggan natin ang batang si Noah sa kanyang kwento tungkol sa kahalagahan ng pag-iingat at paglilinis ng ating kapaligiran. Sa kwentong pinamagatang Si Noah at ang Malaking Baha. Kwento ni Krissie Zamora-Martinez at guhit ni Yasmin Doctor. Sa isang baryo na hindi naiiba sa ating mga baryo ay nakatira ang batang nagngangalang Noah. Gustong-gusto ni Noah na umakyat sa mga puno at kumain ng mangga na kapipitas lang mula sa mga sanga. Gustong-gusto rin niyang magtampisaw sa malamig na tubig ng sapa at manghuli ng maliliit na isda. Higit sa lahat, gustong-gusto ni Noah na magkwento tungkol sa pinakamahalagang pangyayari sa kaniyang araw, tulad ng pamimitas niya ng pinakamalaking prutas ng mangga, paghabol niya sa pinakamatabang kalabaw, o pagsalok ng pinakamalikot na maliliit na isda. Naiiba kay Noah ang mga tao sa kanilang baryo. Hindi nila gustong umakyat ng puno. Mas gusto nilang putulin ang mga puno para gawing gamit sa bahay. Hindi nila gustong magtampisaw sa malamig na tubig ng sapa. Mas gusto nilang magtapon dito ng basura sa tuwing nagpipiknik sila sa dalampasigan nito. Higit sa lahat, mas gusto nilang paalisin si Noah kapag nagsisimula na siya sa kanyang mga kwento. Umalis ka na nga, Noah, magpuputol pa ako ng mga puno, sabi ni Mang Vito habang pinuputol niya ang mga puno ng mangga. Tumakbo ka na nga, Noah, marami pa akong lulutuin para sa piyesta mamayang gabi, sabi ni Aling Mirel habang tinatapon niya sa sapa ang mga balat at pinagputulan ng gulay. Iba na nga lang istorbohin mo sa pagkukwento mo, Noah, sabi ng asawa ni Aling Mirel na si Mang Pico, habang abala sa pagtatambak sa lupa ng mga pabalat ng pagkain. Tanging ang matalinong matanda na si Mang Benito ang bumubulong-bulong. Hindi magtatagal, mawawala na ang ikukwento ni Noah kung magpapatuloy sila sa pagsawalang bahala.
Dumating ang pag-ulan, at sa loob ng maraming araw ay umulan ng umulan. Isang umaga, may napansing kakaiba si Noah. Tumakbo siya kay Mang Vito. Mang Vito, nakita ko ang pinakamalalim na baha malapit sa manggahan. Tumakbo siya kina Aling Mirel at Mang Pico. Aling Mirel, Mang Pico, halina kayo, dali! Sinasala na ng pinakamabilis na tubig baha ang ating baryo. Tumigil panandali ang mga taga-baryo para makinig sa inaakalang gawa-gawang kwento ni Noah. Ngunit ito ang nakita nila. Ang paggulong ng maputik at maruming tubig na tila galit na patungo sa sentro ng baryo, kung saan nakatayo ang maraming bahay. Nakita rin nila ang mabilis na pagtaas ng tubig sa sapa. Kasama nito ang mga basurang itinapon na ngayon ay mas mataas na kaysa sa mga puno na ng manggang pinutol nila noon. Dumaragasa ang baha! Tumakbo na kayo para makaligtas! Sigaw ni Mang Benito. Mabilis na tumakbo ang mga taga-baryo at nailigtas ang kanilang sarili mula sa papalaking tubig baha. Inakyat nila ang mga puno na hindi pa napuputol. Tumambad sa kanila ang mga basurang nakalutang sa tubig na pumipigil sa maayos na pag-agos ng sapa. Kitang-kita nila kung bakit napakabilis ng pagtaas ng tubig. Wala nang iba pang madaluyan ng tubig sa sapa. Wala na ring mga ugat ng puno ang nakatutulong sa pagpigil ng tubig. Sa kabutihang palad, humupa agad ang baha. Habang inaayos ng mga tao ang nasira sa baryo, sinabi ng matalinong matanda na si Mang Benito, mula ngayon, dapat ay matutuhan nating itapon sa tamang lalagyan ang ating basura. Itigil na natin ang pagputol ng mga puno at magtanim tayo ng mga punla. Sumang-ayon sina Mang Vito, Aling Mirel, Mang Pico at iba pang mga taga-baryo. Kung gusto nating maging masaya sina Noah at iba pang mga bata sa ating baryo, gawin natin ang nararapat. Simula noon, masaya nang nakikinig ang lahat sa mga kwento ni Noah tungkol sa magagandang pangyayari sa araw niya. Dahil magandang paalala ang mga ito na ang kanilang baryo ay malinis, ligtas at kaya-ayang maging tirahan. Ayan mga bata, mahalaga na ating pangalagaan ang ating kalikasan upang makamtan ang kalinisan ng lugar na ating tinitirahan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli nating kwentuhan. Paalam!